Daw ba sumusunod sa mga bulaang mangangaral? Yung mga bulag, may chance daw bang maligtas yon? Ang sagot ko po ron, hindi gaya ng sagot ni Manalo. Ang sagot ni Manalo, sa labas ng kanyang iglesia, sa impyerno lahat kayo pupunta. Yun ang sabi ni Manalong malupit. Pakinggan niyo si Manalo.
Alam ko na marami pong hindi sangayon sa mga kaibayo natin sa pananampalataya. Hindi sila papayag, Iglesia ni Cristo lang ang tagapagmana. Hindi sila papayag, tayo lang ang tinubos. Eh pero, mga kapatid, may katubusan ho ba sa labas? Kaya hindi pwede magmana nasa labas ng iglesia. Paano ka pa mamanahin eh? Sentensyado ka sa apoy.
Ayan. Yan ang sagot ni Manalo. Pag nasa labas ka, inaakay ka nung masama ng mga bulag, wala ka ng kaligtasan. Pasagutin natin ang Biblia, hindi si Manalo. Ha? Ang tanong nung kapatid, may pag-asa bang maligtas yung mga inaakay ng mga pastor na mga bulag? Eh, alam mo, pagka bulag ang umaakay sa'yo, bulag din ang inaakay, ang destino nyo sa hukay eh. Ano? Eh, pero, halimbawa, bulag yung umaakay, eh hindi naman bulag yung inaakay. Hindi naman bulag. Kaya lang, hindi pa siya nakakasumpong, naghahanap siyang kasalukuyan. Wala bang kaligtasan yon? Pasagutin natin si San Pablo. 5:13 ng Unang Korinto. Basa!
Datapwat sa nangasa labas ay Diyos ang humahatol. Alisin nga ninyo sa inyo ang masamang tao.
Sino raw po ang hahatol sa labas? Ang liwanag, oh. Sa nasa labas, si Manalo ang hahatol. Gago! Ang pastor na humahatol sa labas ng tunay na iglesia, gago, tanga, inutil, tarantado! Oh, baka gusto niyo akong kagalitan. Baka meron ditong pastor ni Manalo ngayon. Pumasok ka! Patutunayan ko, gago yung puno mo! Sino ang paniniwalaan niyo, mga kababayan? Ang Diyos o si Manalo? Sumpain ang maniniwala kay Eraño Manalo at sa kanyang lahi! Sumpain kayo!
Bakit? Malupit ang lahi ni Manalo! Malupit! Walang pagmamahal sa kapwa. Pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol! Tapos, pag nasa labas nyo, hatol kayo ng hatol. Bakit? Diyos ka ba? Nasa labas, hatol kayo ng hatol. Kakahiya kayo. Bobo kayo talaga sa Biblia. Eh kung alam nyo Biblia, hindi nyo hahatulan nyo nasa labas eh. Yun ang hatol ni Eraño, sentensyado raw sa apoy. Eh yun namang anak niya, ano hatol sa nasa labas nila? Pakinggan nyo.
Nasa kanilang pasugo po yan. Issue ng Hunyo 1976, page 29, ang sabi ni Eduardo V. Manalo, hindi maliligtas ang nasa labas ng Iglesia ni Cristo.
Kita mo yan? Yan ang hatol ng anak. Pareho yung mag-ama, malupit sa kapwa. Sa Biblia, sa labas, Diyos ang hahatol. Wala kang pakialam, hatulan mo yung nasa labas. Ang Diyos ang nakakaalam ng puso nun. Malay mo, kaya lang nagkatoliko yon, hindi nakarinig ng iba. O eh namatay na siya sa pagkakatoliko. Yun lang ang alam niya. Hahatulan siya ng Diyos. May kapasidad ang Diyos na hatulan siya kung gusto dalhin ng Diyos sa langit. Wala kang pakialam. Tarantado! Ngayon, ganito. Sa tanong niyo po, may pag-asa bang maligtas yung nasa labas ng tunay na samahan sa Diyos? Ang Diyos po ang makakahatol doon. Ang Diyos kasi makakakita ng puso eh. Ako hindi eh. Eh, hindi ko po pwedeng hatulan yon. Pero ang Diyos, siya hahatol. Eh, kailan po ba hahatol ang Diyos? Pakinggan nyo. Hintayin na lang natin hatol ng Diyos, kapatid. Huwag natin silang hatulan. Ang Diyos kasi pwedeng magbigay siya ng pardon eh, di ba? Eh, yung presidente ng Pilipinas, nagbibigay ng pardon eh. Yung pan-Diyos ang hindi pwedeng magbigay ng pardon. Ah, tama po ba yun o hindi? O, di hintayin na lang natin. Kailan